Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin itong GoPeso. Hindi ito bago sa Play Store at in fact, more than 50,000 na ang kanilang total number of downloads at mayroon din po silang 4.6 star ratings. So, ang GoPeso ay baliktad sa Peso Go. Mayroon na pong Piso Go at ngayon ay ginawa na namang GoPeso. Pero hindi po sila iisang company lang kasi si GoPeso ay under po kay Sumulong Financing Incorporated, samantalang si Piso Go naman ay under kay Dolphin Lending. So iba po sila. Pero I think may iisa silang common. Malalaman po natin yan mamaya. So, kilalanin natin si GoPeso sa pamamagitan ng pag-consider sa ating tatlong factors na tinitingnan kapag tayo po ay nag-review ng online lending app. So, ano ba ang tatlong factor na to? Una, dapat po rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat hindi po sila loan shark. Pangatlo, dapat po hindi po sila data privacy violators. Dapat ipasa nila yung tatlo para pwede silang mai-recommend natin sa ating mga viewers at sa mga kababayan natin na magandang utangan at hindi tayo mapapahamak. Karamihan kasi ngayon sa mga online lending apps na nasa Play Store ay talagang mapapahamak tayo kapag tayo po ay uutang sa kanila. So, bago natin pag-usapan ang tatlong factors, sa lahat ng mga bago dito sa Usapang Loan at Online Lending, inanyayahan namin kayong i-subscribe ang aming YouTube channel para palagi po kayong updated sa iba't ibang mga usaping OLA, online lending app, usaping utang, at saka usaping loan. Oh, lalo na kung kayo po ay ginugulo ng mga OLA na, so please i-subscribe nyo po ang aming YouTube channel para magagabayan kayo at makarecover kayo sa lalong madaling panahon. <clears throat> Excuse me. Pag-usapan natin ang factor number 1 dito kay GoPeso. Ang GoPeso ay under po kay Sumulong Financing Incorporated at nakita po natin na si Sumulong Financing Incorporated ay rehistrado po sa Securities and Exchange Commission. So nasa listahan po siya ng Securities and Exchange Commission. Ibig sabihin, pasado po sila. Check po sila sa factor number 1. Oo. Mayroon po silang registration number. Kung gusto niyo pong malaman, pinutin lang po natin ito at punta po tayo sa About This App. Dito po sa baba, nandito po Sumulong Financing Incorporated at ito po yung SEC registration nila at May mga email at contact number pang nalalaman sila, pero alam naman natin yung mga loan shark na online lending app ay parang ano lang nila, parang pang plantalya lang nila yung mga contact number, pero kung i-email niyo po sila at tatawagan, hindi po yan sumasagot or wala pong nasagot. So sa factor number 1, check po si GoPeso. How about factor number 2? Si Sumulong, mayroon na po siyang ibang lending app dati na na-review na natin. I think ngayon nawala na rin yung app na yon. So, ang review po natin kay Sumulong ay isa po silang loan shark. Ano ba yung loan shark? Ang loan shark po ay malaki ang processing fee, mataas ang interest at short term lang ang binibigay. Malaki ang processing fee, halos kalahati ng inyong approved loan ay ibabawas po nila, babawasan po nila at halos kalahati na lang yung matatanggap ninyo. Then, nagpapatong pa sila ng interest. Oh. Bukod doon, yung paggamit nyo po sa pera ay hindi po aabot ng matagal. Or dahil ito po ay kadalasan 7 days lang po ang binibigay nilang term. So, kung kayo ay uutang sa isang loan shark, mag-ingat po kayo dahil kapag sinabing loan shark, hindi po talaga ito nakakatulong sa inyo financially. Oh, magkanda hirap talaga kayo. At huwag kayong magtapal system. Halimbawa, mag due date na si GoPeso, wala kang pambayad. Uutang ka sa ibang OLA, pambayad mo dito. At alam mo ba na hindi po isang OLA 1:1. Uutang ka sa ibang OLA. Yung matanggap mo doon, hindi po kasya sa babayaran niyo dyan kay GoPeso. Dahil <clears throat> ito po ang totoong mangyari. Tatlo po ang i-consider niyo po dito. Ang loan shark na online lending, kung magbabayad kayo, dapat ibalik niyo po yung principal. Dapat ibalik niyo po din or ibalik niyo din yung processing fee. Dapat ibalik niyo po yung interest. So, tatlo. Kung ang 5,000 na inutang mo, ang matatanggap mo lang is nasa 3,000. Mayroong 2,000 na binawas nila as processing fee. Pero sa due date mo, ibalik mo yun. So, 5,000 uli. 3,000 plus 2,000, 5,000 uli. Pero hindi pa yun enough. Kaya nagpapatong pa sila ng interest ng around 1,000 to 1,500. Palagay na lang natin 6,000. So, sa 3,000 na natanggap mo, ang ibalik mo sa kanila ay nasa 6,000. Ngayon, saan mo pupulutin yung 3,000?
Para magiging full yung bayad mo. Kasi hindi po sila papayag na ang babayaran mo lang is yung 3,000 na principal. Hindi rin sila papayag na ang babayaran mo lang is 5,000 kasama yung processing fee. Dapat po may interest. Kaya, hindi po 1:1 kung uutang ka sa ibang OLA. Minsan, 1:3. Isang nag-due na OLA, ang katumbas niyan is tatlong OLA pa para mabayaran niyo po siya ng full. So, paano mo ngayon babayaran yan kapag nagsabay-sabay sila sa due date? Hirap ka na nga magbayad sa isang OLA, dinagdagan mo pa ng tatlo, nagiging apat na. Pag nag-due date yun, uutang ka naman sa ibang OLA. So, walang mangyayari sa iyo, mababaong ka sa utang at talagang pati budget mo sa pamilya ay mawawala. Hihigupin po lahat yan ng mga online lending app. So, sa factor number 2, X po si GOPESO. Loan shark po si GOPESO. Factor number 3, data violators. Nag-violate ba si GOPESO sa data privacy ninyo? Yes. Kapag nag-due kayo or nag-overdue kayo, hindi nyo po binayaran agad, na overdue na, automatic po yan, ibibigay nila ang inyong details sa mga collectors, OLA collectors. Yung mga OLA collectors, alam naman po ninyo siguro, yung mga hindi first time, pwera lang sa mga first time, hindi nyo siguro alam na ang mga OLA collectors ay gagawa ng paraan para puwersahin kayong magbayad. Ano ba yung mga stages na ginagamit nila? Unang-una, follow up muna with kasamang medyo maanghang na salita. Pangalawa, kung hindi nyo po gagawin yung stage number 1, ang gagawin po nila ay ipapahiya kayo. Ipapahiya kayo sa mga contacts ninyo. Lahat ng mga tao na sa inyong phone book ay makakatanggap ng text blast na ginawa ikaw masama. <laughs> Oo, papahiya ka. Oo, gagawin nila na ikaw ay umutang tapos ginawa mo yung mga contacts mo as co-maker, which is hindi naman yun ang totoong ginawa niyo. Sila lang naman ang kusang kumuha nun na hindi nyo namalayan nung binigyan nyo po silang access sa inyong cellphone nung nag-apply pa lang po kayo. Bago nyo po in-enter yung personal details ninyo, nakuha at nasilip na po nila yung iyong cellphone kung ano ang laman. Pangatlo, kung hindi pa rin gagana sa number 1, number 2, number 3, tatakutin kayo. Ano ba yung pananakot nila? Ipupost ka sa social media. Mag-comment sila sa mga groups kung saan member ka or yung mga kabarangay mo or yung mga kababayan mo.
Pang-apat na stage, ano ang gagawin nila? Pagbabantaan kayo. Babantaan kayo, ipapuntahan kayo ng riding in tandem, padalhan kayo ng kabaong, mga ganun. Yun yung gagawin po nila. Para lang talaga kayo ay sumunod sa kanila. Oh, at magbayad po kayo. Pupwersahin talaga nila kayo. So ano bang dapat gawin pag ganun ang gagawin nila sa inyo? Apply Deadmatology. Paano? Magpalit po kayo ng SIM. Pag hinaras na kayo, ginugulo na kayo, pinapahiya na kayo, magpalit na kayo ng SIM. Mag-deactivate kayo ng FB. Mag-offline kayo sa email para hindi na kayo nila ma-reach out. At mananahimik kayo. Kasi kung hindi, lagot kayo. Hindi kayo patatahimikin at siguradong guguluhin nila buong buhay mo pati pamilya mo. At yan po ang kadalasang karanasan ng mga biktima ng mga OLA na nakausap natin sa ating live. So sa factor number 3, X si GoPeso. Naka-check siya sa factor number 1, number 2 at number 3, X. Kaya ang hatol namin, hindi namin rekomendado si GoPeso dito sa usapang loan at online lending. Layuan nyo po ito, huwag nyo pong subukan kung ayaw nyo pong magka-problema kayo. Financially, masisira ang buhay niyo, masisira ang budget ninyo, masisira ang finances ninyo, masisira pati trabaho ninyo. Sana po mayroon kayong natutunan sa video na to at huwag kalimutang mag-like at i-share ang aming mga video. At kung mayroon kayong gustong reviewin nating OLA, i-comment nyo lang po sa video na to o sa kahit saan man nating mga videos para magawan po natin ng review. Shoutout po sa lahat ng mga viewers natin. Road to 33K na po tayo sa ating mga subscribers. Kaya salamat mga subscribers ko at higit sa lahat sa aking mga members. Maraming salamat, more blessings po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po, abangan ang aming next review. And by the way, huwag kalimutan pong sumali sa ating live. Alas 8 po yan everyday. Salamat again. Hanggang sa muli. Paalam.